Bodega sa Taytay ng mga bagsak presyong gadgets sa halagang 2,799. Meron ka ng tablet at cellphone. Meron pa tayo ditong mystery gadgets na nagkakahalaga ng 1,299 pesos. Meron ka ng brand new phones. At yung hawak ni Madam,
Hot 50i na Infinix at saka Itel A50C, may dalawang phone ka na, tapos may speaker at saka stand phone sa halagang 7,699 na lang po siya.
murang-mura na po yan dahil marami po sila dito mga new release lang na mga smartphones tulad ng pinaka-latest, di ba?
Opo.
Available lahat. At meron pa tayong nakita dito na mga mystery box sa halagang piso. So, paano ba ma-avail yan?
Ma-avail mo ang mystery piso natin kapag bumili ka ng isang unit. Kahit anong unit dyan, maka-avail ka ng mystery na piso.
So, ibig sabihin kahit isang item lang ang bibilhin.
Oo. Tapos kung dalawang bibilin mo, dalawang mystery piso.
Okay. Dalawa din.
Yes.
Okay guys ha, ayan, makikita nyo namang napakarami pong iba't ibang klase ng mga smartphones sila dito. Dito sa kabilang side natin, as you can see, sandamakmak na iba't ibang klase ng mga nakabundle promo kasi meron dito dalawang cellphones, meron namang isang cellphone na may kasama ng tablet.
Oo.
So lahat po yan may mga freebies na rin kasama, di ba?
Opo.
Alright, at dito naman sa kabilang side natin, makikita nyo, may bundle tayo dito na Smart TV. Pag bumili ka ng isang Smart TV, nasa halagang 7,499, may kasama siyang,
Samgyup, rice cooker, speaker na may kasamang mic, tapos may electric kettle, may kitchen tools, at saka may bracket for only 7,499 na lang po siya.
guys, can you imagine ha? Jackpot promo talaga dito kasi nga imagine, ang binayaran mo lang yung TV na 32 inches na 7,499. So kung ibig sabihin, libre na yung mga appliances na to, di ba?
Opo, libre na yan lahat.
Pero balita ko, meron ka daw dito napakalupit at napakatibay na TV.
Opo, meron tayong 32 inches na double glass na from Ace po siya.
Okay, so ibig sabihin, matibay talaga to.
Matibay, subukan mong pokpokin.
Try natin ha, kung talaga matibay ito.
Yes, try mo. Oo.
Guys, ito daw yung tinatawag nila na Smart TV na 32 inches na talagang matibay dahil nga double glass. Yan guys, so as you can see, oh, di ba? So matibay nga po talaga at hindi nababasag. So syempre, ang ano lang naman nito, ang purpose nito is para protection sa mga makukulit na bata kasi minsan napupukpok, di ba?
Oo.
So hindi naman accidentally na kailangan talaga natin basagin to, di ba?
Oo.
So meron tayo ditong double glass na Smart TV 32 inches. Ano naman itong nasa kabila?
At mayroon din tayong 32 inches from S din po siya na may built-in na siyang soundbar. Oo.
Ah, okay. So ibig sabihin pangmalakasan na talaga siya.
Oo, pang malakasan na siya.
Okay. At hindi lang yun guys, bukod sa TV, meron din tayo dito mga iba't ibang sizes na mga speaker. So sa halagang 2,199, meron tayo dito at oh,
May mas mura pa dyan. Meron tayong 1,799. May kasama na siyang mic at saka may free USB na siya na may downloaded na song.
ibig sabihin talagang ipi-play mo na lang, libre na din yon.
Oo, ipa-play mo na lang yan siya.
Grabe, napakalupit dito sa bodega sa Taytay guys, no? So, imagine, libre na yung microphone, may kasama pa siyang USB na may kanta pa, di ba? Dito naman sa side natin, ayan, may mga iba't ibang sizes pa ng mga speaker natin. No? Amplifier na 4,999 pesos, may mic na rin, may malalaking speaker tayo dyan. At dito naman, makikita nyo, may mga iba't iba pa tayo dito mga Appliances na murang-mura lang din. At kung hanap niyo naman ay pinakamurang TV, meron tayong nakita dito na smart TV na nagkakahalaga lang ng
2,999, may smart TV ka na na 19 inches.
Yun. So, ito na yung pinakamura yung TV na smart TV ngayon dito.
Opo, yan.
Okay? At yun, may mga iba't ibang sizes naman available. Meron tayo dyan 24, may 26. So, depende sa prefer nyong size, no? At may mga malalaki pa rin pala, no?
Oh, ito yung pinakamalaki na is.
Ito. Alright.
Opo, sa halagang 17,799, may uwi mo na ito.
So, package na rin to.
Oo.
Okay. May kettle, merong rice cooker.
Rice cooker.
So, 17,799.
99.
55 inches. Oh, napakalaki.
55 inches. Para ka nang may sine sa bahay, di ba?
Oo, napakalaki nito. At hindi lang guys, marami pa po tayo dito iba't ibang sizes.
Oo.
So, meron tayong 30 inches ni Ace, no?
Oo. 30 inches. Tapos 32.
32. And then, meron pa tayong iba't ibang sizes dito na, ito mga murang-mura din talaga to, di ba?
Oo.
Okay, so sa halagang 4,000, may mga smart TV ka na rin dyan. So, depende po sa prefer nyong size, no? Iba-iba po. Dahil dito sa Bodega sa Taytay, napakarami pong iba't ibang klaseng items ang mabibili nyo. Ay mga kasivers, kasama nga pala natin si Miss Aya ngayon. So, saan nga ba matatagpuan ang mga bagsak presyong gadgets ng Bodega sa Taytay?
Dito lang po yan sa New Public Market, first floor, Block 1, stall number 20 po.
Okay, so ground floor lang tayo.
Opo.
At madali lang mapupuntahan at very accessible naman po yung place dahil madali dyan lang mapupuntahan. Tapat lang po sila ng Jollibee at ng parking lot ng mismong Taytay New Public Market, di ba?
Opo.
At papasok lang po kayo dyan, makikita nyo na kaagad yung tarpaulin ng Bodega sa Taytay na mga bagsak presyo, of course, na mga laptop, cellphone, ano pa ba?
Bodega sa Taytay. Appliances, speaker, laptop.